Ngayong araw, mangunguha po ako ng niyog. So nandito po ako ngayon sa bukid. Ito, papakita ko po sa inyo yung ano, kukunan ko ng niyog. Ayan, ayun. Yung ano, parting parang pulo doon, oh. Ayan. Mangunguha po ako ng niyog dyan. Ito. Lupa po ito ng tatay ko. Ayan. May palay, ayan oh. Tinamaan po ng ano, itong nakaraang bagyo. Ayan. So, meron pa naman sigurong makukuha diyan. Ayan oh. Ayan. <laughs> Maraming ano, makahiya. Ayan oh. Ay tinik. Ayan. Damo po dito. Ayan. Ang aming kugon. Kapag inani na po ito, pupunta po ako dito. Subukan ko magapas. Ayan. Maraming matatalas na damo dito. Ayan, talas. Kung mapapansin nyo mga kariba, boring yung aking mga video. Walang masyadong patawa. Pero pinaghahandaan ko rin po yan, yung content ng aking mga video. So sa mga sunod ko siguro ng mga video, medyo hindi na boring yung aking mga i-upload na mga ano, mga content. Kasi ngayon, medyo nag-a-adjust pa ako. Yan, masukal po dito. May kawayan, oh. May puno din ng mangga dito. Yan.
Ay, mga ano dito. Yan, puno ng ipil-ipil oh, mga kariba. Puno ng ipil-ipil yan oh. Yan, malaking puno ng ipil-ipil. Taas. Paano tayo makakuha nito? Ha? Dito tayo. Papasyal ko kayo mga kariba dito sa gubat. <laughs> Ayan. Puno ng saging. Ayun. Ayun mga kariba oh, may ano, nyog. May nyog. Subukan kong umakyat kung kaya ko. May puno ng ano, bure. Tumba na. Ah. May tangga diyan, Paul. Walang baitang. Walang baitang po mga kariba. Paano ko yun makuha? Yan, walang baitang. Nahirapan po ako dyan pag-akyat. Ito tayo sa kabila. Maghanap pa tayo mga kariba. Ah, wala na. Wala nang bunga dito. Yun lang kasi walang baitang. Hindi nakuha. Hindi nakukuha ng mga pumupunta dito na ano, kapag wala nang bantay. Yun lang ang natira.
Ay nako, wala tayong makuha ang niyog. Yan, walang bunga. Ay nako. Ayan. Hanap pa po tayo mga kariba ng ano, mga nyug. Wala akong makuha ang nyug. Ayun, parang meron oh. Ayun. Subukan ko. Tingnan ko kung mayroong baitang. Oh, may puno ng mangga dito. Minsan lang ako makapasyal dito mga kariba. Yung dating pinasyalan namin, yung dati pa yung sa bukid yun. Ito, iba ito. Medyo malayo po ang agwat nito doon sa binenta naming lupa. Ayan. Namumunga na din siguro to. Ayun, subukan natin. Ito, ito, ito. Ayan. Ayan. Tatlo. Tatlong piraso. Ayan, kukunin ko. Aakyat po ako mga kariba. Aakitin ko yung puno ng nyug na yan. Kukunin ko po yung ano, tatlong nyug na yan. Ayan o. Ayan. Medyo mataas po siya. Ayan.